Ka, ay ako kayo.
Good morning. four A M four thirty. Si Dodong ay naligo. Naligo na si Dodong at nakasaing na din. Tin- tinulungan ko na lang dito. Doon si Dodong. Hindi klaro yung may ilaw, ayan. Sa poso naliligo. Hindi klaro. Kasi madilim. <coughs> Madilim ang ano, poso. Masakit. Masakit ang aking likod. <coughs> Gabing-gabi na ako nakatapos kahapon sa pag-ano ng tamban. So ayan si Dodong na nalalamigan doon sa poso, malamig daw. So ayan ang aking kanin. At yung kapitbahay namin. Kapitbahay na, oh. Mga kapitbahay namin ang aga-agang naligo ng mga bata. Excited mag-school. Ayan, tapos na ang aking sapatos. Si Dodong, hintayin ko na lang matapos maligo. Kakain na tapos bihis. Mamaya ulit. Ha? Aray ya. Punta na si Dodong. Ha? Kau na, Dodong. Ang raincoat ha? Good morning. Oo. Mamasahero na si Tuping. At first day of school ni Dodong, first day of first day of hatod din ng ba, ng pagkain ni Lolo Rick, ng correct. So ayan. Yan, hatid-hatid tayo ng baon for today's video, Charis. Buenas.
Okay. Kape.
Sige, kape.
Kita kita kita. Kita pag-video kiyo. Dari
Sige, nanay mong kape og kanon. Pag kuan na kadali kay baka kanon sa iro. Manok.
Kami lang manok manok kano.
Sige na.
Tapi
Pagyaw kay ang manok o naka-ready na. Baka kanon na imong pagkaon.
na
Sige na.
Kang pele.
Sige hayo aki ba el comida dito come el manok.
Anak ng kanto dapat kita makape.
Sini kape. Uli na ko. Hmm?
Toto ni toto.
Eskwela na.
Coba kucara kan kita orang noche.
So, ayan. Tapos na. Yan. Ay, hindi makikita. Hindi makikita. Ayan. Kumakain na siya. Ay, hindi pala. Nag-walking pa siya. Ginamit niya yung walker niya. So, ayan ang paligid natin. So, ngayon po ay seven. Alas siyete in punto. At si Dodong andun na. Kanina pa. At si Chris mamasada na. Ayan. Dapat kanina pa yan si Chris kasi dapat mga estudyante six thirty. Kaso, masakit ang katawan ko ngayon. Ay, Diyos. Kasi kagabi, nine, nine forty na ata ako natapos sa pagluluto ng ta- tamban para gawing fishball na plat para lang, para may makain. Ngayon, pinaulam ko sa kanila. Kay Lolo Rick, pati binaon ni Dodong at bigyan ko rin ang biyanan ko. Tapos marami kaming prito kasi maraming nag-, may nagbigay din kahapon sa amin ng isda. So, ayan, ang ating paligid. So, ayan.
So, ayan. Thank you for watching. Mamaya ulit. Yung motor na laging sira. Katulgon gud ko. Kasi kapoy ko gahapon gabi og kuan ni Dodong handa siya mga baon. Prito atong tamban paghimay kapoy ko. Hapit na human og luto tapos natulog ko alas dose. Tapos namata ko alas kwatro. Karon katulgon ko. So human nagkaon ang tigula, uh, si Lolo Rick human nagkaon ako nang hatdan. Karon ang biyenan, dalhan ko ng ulam para yung problema ko hugasin, ang raming hugasin. Matulog muna siguro ako sandali. Yung tinda-tinda ko dyan, wala naman siguro mga ano dyan kasi may mga aso, maraming aso. So ayan lang po, mamaya ulit. Hi guys! Ngayon po ay twelve thirty at maghatid naman ako ng pagkain. Pagka So ayan po, punta tayo kay Lolo Rick. Ang saan na doon? Hmm. Paniod to. Hmm? Hmm. Iba ba? Uli na ko. So, ngayon po ay second dose ng, oh, second dose, third dose ng vaccine ni Chris. Ayun, third dose ng vaccine. Last dose ata ngayon. Sabi ni Chris, last na daw yun. So, ayan, tapos na. So, ang gagawin ko ngayon ay mag-edit na naman ako ng video. Kaka-upload ko lang kanina, mag-double-double ako ng upload. Baka naman makasahod ako kahit konti. So, ayan. So, si Chris ay nandun sa Kinipot ulit, yung pinuntahan namin lason. Third dose ng ano niya, vaccine. So, hanggang dito na lang. Yung trabaho ko kay Lolo Ore kasi first day ni Chris Dodong ng school, first day ko din sa kanya ngayon. Ganun lang talaga ang life. Ako na talaga ang nakatuka, pati sa Pina, nag, nagbigay rin ako ng ulam, pero alam niya magsaing, so okay lang. So, ayan. So, thank you for watching.